At ayun na nga po, nagbabad tayo ng buto ng mabulo. Mabulo o red velvet, velvet apple sa English, mabulo. Yan. 24 hours ibababad, tapos pwede nang ipunla. Ipunla. O, di-drain muna, di-drain. Ay, dine-drain. Once ma-drain, may halo yung buto ng langka eh. Once ma-drain, na-drain na. Dito na mismo sa ating taniman. O, ha? Mga ipa po yan. Ipa. Ipa, halo-halo. O, yan. Yan. Uh-huh. Uh-huh. Para ka lang ba, nagbibinhi lang, punlaan. Ta-transfer mo naman yan kapag ka, ano na eh, yung tumubo na. Uh-huh. Yan. Uh-huh. Dami din to. Drain, drain, drain. Once ma-drain, tutubo. Ako, dami nito. Siguro mga nasa 40, oh, hindi na, mas 15 buto. Ayan. Eh. Tapos pag ano, syempre, punlaan yan, punlaan. Didiligan nyo. Didiligan. Butchay, butchay. Oh. Diba? Dapat na. Make sure na tabunan nyo ng lupa or ipa with, basta yung matatabang lupa. Yan. Ay, meron pa ako ang ina dyan, oh, pansit-pansitan. Dito ako sa Bulacan. Calumpit, Bulacan. Yan. Tatabaan lupa. Yan. Pag ganyan na, pwede na siyang diligan. Antay lang kayo ng mga ilang araw ba? Ha? Mga 4 days to 6 days. Magsisibungan na, magsisibungan. <laughs> Magsisitubo na po yan.